Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment.
And that is our commitment. Our commitment.
We are True FM.
FM.
Sinasabi ngayon ni House Committee on Good Government and Public Accountability Chairperson Joel Chua na may nakikita siyang basihan para sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ito umano ay ang paggasta ng tanggapan ng Vice Presidente ng 16 na milyong piso para sa safe houses at ng 15 milyong pesos para sa Youth Summit na umano'y pinonduhan ng DepEd, ngunit itinatanggi naman ng Philippine Army. Ang mga halagang ito ay bahagi ng confidential funds na ginasta ng Office of the Vice President noong 2022 at confidential funds naman na ginasta ng DepEd sa ilalim ng pamumuno noon ni VP Sara taong 2023. Aming nakapanayam kahapon si Congressman Joel Chua at ito ang mga sinabi niya.
Isa po sa nakikita po nating ground ay yung hindi po mapaliwanag na napakalaking amount po nung pagrenta nitong mga safe houses. Pangalawa po, yung pong isa pong issue sa DepEd, yung paggamit ng confidential fund kung saan po tinatanggi po ng mga army na ito po ay na-download para po sa Youth Leadership Summit. So ang tanong po namin, saan po ba napunta itong mga pondo? So ito po ay makikita po natin, eh po pwede po ito maging ground para po sa betrayal of public trust, graft and corruption, at saka yung isa pa po. Doon po sa issue po kay Usec Mercado, kung hindi po nila ito marirebat, ito po ay lumalabas na parang bribery dahil po sila po ay si Usec Mercado nakatanggap po na itong allowance or nung tinatawag po natin payola, nung siya po ay head ng HOPE o yung tinatawag natin ng procurement agency. So yan po yung mga issues na unless hindi po nila maipapaliwanag ng maayos, eh po pwede po maging ground for impeachment.
Yan po ang tinig ni Manila 3rd District Representative Joel Chua sa ating naging panayam. Betrayal of public trust, graft and corruption, bribery. Ilan po lamang ang mga ito sa maaaring maging dahilan para nga mapatalsik sa pwesto ang Vice Presidente sa pamamagitan ng impeachment proceedings.
Magmula po nang magkaroon ng mga pagdinig, mga kapatid, tungkol sa paggasta ng tanggapan ni VP Sara sa kanyang confidential fund na 125 million pesos sa loob lamang ng 11 araw, umugong na ang usap-usapan na hahantong sa impeachment complaint ang isyong ito. At ngayon na mismong chairman na ng House Committee on Good Government ang nagsasabing umano'y may ground for impeachment na lumalabas sa mga pagdinig ng kanilang komite, mauwi naman kaya talaga sa impeachment ang mga pangyayaring ito? Sa kasaysayan po ng Pilipinas, iisa pa lamang ang impeachment process na natapos at nauwi nga sa conviction at pagkakatanggal sa pwesto. Ito ang kaso ni dating Chief Justice Renato Corona. Ang impeachment trial noon ni dating Pangulong Erap Estrada ay hindi natapos dahil nga nauwi sa People Power 2. Habang si dating Ombudsman Merceditas Gutierrez ay nagbitiw sa pwesto bago pa man makapagsimula ang impeachment trial sa Senado. Kaya't naging moot o wala ng saysay ang impeachment complaint na nanggaling po naman sa Kamara. Noon pa man, sinasabi na po ng marami na ang impeachment proceedings sa Pilipinas ay isang political process o aktibidad pampolitika at isang numbers game. Numbers game o paramihan ng kakampi. Pampolitika o usapin ng sino ba ang magkakakampi at ano ang mga interes ng mga nagkakampihang ito. Suriin lang natin ang mga realidad na nangyayari ngayon sa ating bayan at ang usaping politikal na umiiral sa dalawang kapulungan ng Kongreso at ang namamayaning klima ng halalan sa ngayon. Iugnay natin ang mga ito sa pag-aanalisa kung maaari nga bang maalis sa pwesto si VP Sara sa pamamagitan ng impeachment process. Nagbabalik sesyon po ang Kongreso simula kahapon, November 4, 2024. Tatagal ang sesyon hanggang December 20. At sila po'y babalik sa Enero at 13 ng 2025 at hanggang Pebrero 7 na lamang ang kanilang sesyon. At ang muling pagbabalik sesyon ay sa June 2 na hanggang June 13, 2025 kung saan tapos na ang eleksyon.
Mula November 4 hanggang December 20 ay meron na lamang 21 plenary session days ang Kamara de Representante. Mula Enero 13 hanggang Pebrero 7 ay meron na lamang 12 plenary session days ang Kamara. Ang sesyon sa plenaryo ay nagaganap lamang Lunes hanggang Miyerkules. Bagamat ang mga hearing ng iba't ibang komite sa lower house ay maaaring gawin Lunes hanggang Biyernes o kung sa alin pa mang araw na kanilang nanaisin. Tatlo ang paraan ng paghahain ng impeachment. Una, ang sinumang miyembro ng Kamara de Representante ay pwedeng maghain ng verified complaint o sinumpaang reklamo. Pangalawa, sinumpaang reklamo ng isang pribadong mamamayan na may kaukulang endorsement ng isang miyembro ng Kamara. Kapag natanggap ng Secretary General po ng Kamara ang impeachment complaint hango sa unang dalawang pamamaraan na ito, agad na ipadadala ng SecGen sa tanggapan ng Speaker ang reklamo, kung saan ang Speaker ay binibigyan ng 10 araw para ilagay sa order of business ang complaint. At sa loob lamang ng 3 plenary session days ay agad dapat na ito'y maibigay sa Committee on Justice na siyang magpapatawag ng mga pagdinig para busisiin ang reklamo. Dalawang pagsusuri ang dadaanan po ng complaint. Ito ba ay naaayon sa forma? Sufficient in form baga? At ito ba'y may sapat na sustansya? May basihan ba ang mga reklamo? Sa mismong impeachment proceedings flow chart na ngayon po'y sinusunod ng Kamara, ang unang dalawang pamamaraan ay mahaba sapagkat magpapatawag pa ito ng maraming araw na pagdinig para nga sa paghaharap ng ebidensya at pagsagot, wika nga ni Congressman Joel Chua, rebuttal ng nirereklamo kung siya nga ay sasagot. Pagbobotohan pa ng mga miyembro ng Committee on Justice ang magiging committee report na siya naman pong ihahain sa plenaryo para pagbotohan ng kabuuang miyembro ng Kamara. Ang haba nga po ng proseso at sa nalalabing araw ng mga sesyon ng Kongreso, may oras pa ba ang Kamara sa mahabang prosesong ito? O mas nanaisin nilang dumaan sa ikatlong pamamaraan ng impeachment proceedings na mas mabilis? Kitang-kita nga sa flow chart na ito ng Kamara ang shortcut na maaaring daanan ng ikatlong pamamaraan.
Ang pangatlong paraan na ito ay sa pamamagitan ng sinumpaang reklamo o resolution of impeachment na ihahain ng one-third o isang ikatlo ng mga miyembro ng Kamara. Sa kasalukuyan, meron pong 315 na miyembro ang lower house. At ang one-third nito ay 105 lamang. Total, 105 votes din lang naman ang kakailanganin na mga boto kung idadaan ko ito, idadaan ito sa nabanggit ko kanina na mas mahabang proseso ng pag-aaproba ng impeachment complaint. Eh bakit pa patatagalin mo ang proseso? Gayong may shortcut naman. At pareho lang po ang kakailanganing pirma o dami ng pirma. Ang shortcut na ito ang siya ring ginamit sa pag-impeach noon kay dating Pangulong Joseph Estrada at Chief Justice Renato Corona. Sa naghaharing koalisyon ngayon sa Kamara, kung nanaisin po ng liderato nito, kayang-kaya nila na makakuha ng higit pa sa kakailanganing lagda para agad na maipadala sa Senado ang impeachment complaint at kaukulang articles of impeachment na siyang nagdedetalye ng mga paratang. Kapag nangyari iyon, impeach na ang Vice Presidente. Datapwat, ito'y kailangan pang dumaan na naman sa proseso ng paglilitis o trial sa Senado na maaari pong mauwi sa conviction o acquittal. Ang mga senador ang siyang tatayong senator judges. Ang nakaupong Senate President ang magsisilbing presiding officer sa trial kung sakasakali. Mahaba rin po ang dadaan ng proseso sa impeachment trial. May panahon pa ba ang Senado para dito? Lalo pat 7 sa kasalukuyang miyembro ng Senado ay re-eleksyonista. Isusulong ba ng liderato ng Kamara de Representante ang isang impeachment complaint laban sa nakaupong vice-presidente nang hindi sila nakakasiguro sa kanyang conviction? Ang kailangan na boto sa Senado para sa conviction ng isang nasasakdal na impeachable official ay 2/3, 2/3 o 16 na senador.
Sa ngayon, 23 na lamang ang miyembro po ng Senado sapagkat si Sonny Angara nga ay naluklok na bilang DepEd Secretary. Magkagayon man, ang two-thirds ng 23 senators ay 16 pa rin. Pero kung may 8 na boboto to acquit o kahit na mag-abstain lamang ang 8 sa botohan sa lahat ng articles of impeachment, ay mababasura na ang impeachment complaint. Malamang po na ang isasagot ng mga senador kung sakasakali nga po ha, na may hahantong sa kanila na impeachment complaint ay pagbabasihan nila ng kanilang mga boto ang mga ihahain na ebidensya. Malamang yan po ang sasabihin nila. Ngunit, gaya nga po ng ating unang sinabi kanina, naniniwala po ang marami na ang impeachment process sa ating bansa ay isang umano'y political process at numbers game. Ating pong kilalanin ang kasalukuyang mga nakaupong senador at ang kanilang alyansa. 7 ang mga re-eleksyonista. Sa 7 ito, 4 ang nasa tiket ng administrasyon. Ito'y sina Pia Cayetano, Lito Lapid, Bong Revilla at Francis Tolentino. Habang sina Bong Go at Bato de la Rosa ay nasa tiket ng PDP Laban. Si Imee Marcos naman ay kumalas sa administration ticket at mukhang nagsasarili. Ang 12 senador na nakaupo at hindi re-electionista ay sina Alan Peter Cayetano na kapatid nga ng re-electionist na si Pia Cayetano, JV Ejercito, Jinggoy Estrada, Chiz Escudero, Sherwin Gatchalian, Risa Hontiveros, Loren Legarda, Robin Padilla, Joel Villanueva, Mark Villar, Migz Zubiri at Idol Raffy Tulfo na ang kapatid na si Erwin ay tumatakbo under the administration ticket habang si Ben naman ay independent candidate. Ang graduating senators ay sina Nancy Binay, Koko Pimentel, Grace Poe at Cynthia Villar.
8 na nakaupong senador lamang ang kailangan para mabasura ang impeachment complaint kung sakasakali. Ano ba sa palagay ninyo ang magiging boto ni Bong Go at De La Rosa? Ni Robin Padilla? Ni Imee Marcos? Ang magnanay na Cynthia Villar at Mark Villar na may kapatid pong tumatakbo ngayon para nga pumalit sa inang si Cynthia Villar. Saan tatayo ang mga reeleksyonistang sina Cayetano, Supremo Lito Lapid, Revilla at Tolentino sa usapin ng tinaguriang Duterte votes? Ang probisyon ng impeachment po sa ating saligang batas ay nasa ilalim ng Article 11, Accountability of Public Officers. Ang impeachment ay isang paraan sa pagpapanagot sa mga matataas na opisyal ng bayan. Ang Pangulo, ang pangalawang Pangulo, ang mga mahistrado ng kataas-taasang hukuman, ang mga kagawad ng mga komisyong konstitusyonal at ang ombudsman ay maaaring alisin sa katungkulan sa pamamagitan ng impeachment at pagkahatol doon sa tandisang paglabag sa konstitusyon, pagtataksil, pagpapasuhol, graft and corruption, iba pang mabibigat na krimen o pagkakanulo sa pagtitiwala ng bayan. Betrayal of public trust. Public office is a public trust. Public officers and employees must at all times be accountable to the people. Wala sa alinmang artikulo ng ating saligang batas ang nagsasaad na ang impeachment process is a political process o numbers game. Ang hindi pagsipot ng Vice Presidente at ng kanyang mga kawani sa ipinatatawag pong pagdinig ng House Committee on Good Government ay pagwawaldas sa pagkakataon na maipaliwanag ang kanyang panig sa mga alegasyon na ipinupukol laban sa kanya. Mabibigat po ang mga paratang na may kaugnayan sa pananalapi ng bayan. Gusto nating mapakinggan ang diretsahang sagot ng Vice Presidente sa mga paratang na ito.
Kailan niya ito sasagutin? Kung anuman ang kanyang dahilan sa hindi pagsipot o maging ang hindi pagkilala sa kapangyarihan ng komite sa Kongreso na mag-imbestiga sa ginagawang paggasta sa pera ng bayan, wala nang maidadahilan pa ang Vice Presidente kung ang impeachment court na ang magpapatawag sa kanya. Yun ba ang gustong mangyari ng ating Vice Presidente? Constitutional duty ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang pagpapanagot sa matataas na opisyal ng bayan. Walang apot o kakapusan sa oras na pinag-uusapan. Walang politika. Walang eleksyon o re-eleksyon. Walang bilangan ng mga kakampi. Kundi ang pagsasabuhay sa diwa at prinsipyo ng Konstitusyon ng Republika ng Pilipinas. Diwa at prinsipyo ng saligang batas. Diwa at prinsipyo. Ito naman kaya'y taglay ng mga miyembro ng dalawang kapulungan ng Kongreso? Ano sa palagay niyo? Think about it.